Ako, diyan ka pa dumaan. Ayan. Uh, Uy. Ayan, good morning. Papasok na naman tayo. Walang tigil ang ulan. Sana eh, hindi naman ganun ka taas yung tubig na madadaanan natin kagabi. Medyo ano na. Pero sana hindi naman ganun talaga na malakas eh. Tuloy-tuloy lang yung ulan. Magdamag ang ulan pero hindi ganun kalakas. Sana yung madaanan natin eh hindi ganun ka dami ang tubig. Okay, let's go, let's go.
So, dito na tayo guys. Palabas na tayo ng highway ng Bae. Kanan tayo dito. Ayan. Tayo sa highway. Go! Ayan. Uh, dito mga idol, sa may ano, sa may Bae. Mukhang hindi ata kaya. Mukhang ito na naman yung mga dito sa may Bae guys, sa may mga halamanan. Ah!
Kaya naman guys, pero nakakatakot. Nakakatakot. Ah, nakakatakot ba sumubok? Kung titingnan nyo. So dito lang tayo sa bandang gitna. Mahaba-haba to. Ito yung ano, ito yung hindi kami nakatawid dito da nung nakaraang bagyo na bagyong Aghon. Walang nakakatawid dito nung bumaha din. Yan yun, nakatawid tayo guys. Tawid tayo. Kaya, sa kanan lang. Kaya naman eh. Mahaba to guys, oh. Dito, mahirap dito pagka ano. Bagyo na kanina. Grabe tubig oh. Pag yan eh, hindi pa tumigil ang ulan. Ano, laking baha. Para sa dagat. So, dito rin sa may Victoria, may tubig dito. Dito sa may Victoria. May tubig na rin, oh. Umapaw na rin sa kalsada. Ayan. Ayan, oh. Walang baha dyan. Mga galing doon, dito dumadaloy, oh. Ang laki ng baha niyan dito dati. Ang bagyong Aghon.
So, naku, pag hindi pa tumigil ang ulan, nakakatakot talaga. Kung mababaw lang siya, pero yan, malalim na yan dyan, oh. Ito yung mga spot ng mga binabaha dito sa Victoria. Yan. Dito ko banda yung bagyong Aghon, dito ko tinulak yung motor ko para makatawid lang. Dito tayo, malalim na sa kaliwa eh. Nako, yan, nakalampas na naman tayo. Sana mamaya, hindi naman mataas na. Grabe. Let's go, let's go. Ay. Na tayo sa pila. Sa pila na tayo. Malapit na tayo sa Santa Cruz. Sa yung may uh, spot yung inaabangan. Let's go, let's go. So, nandito na tayo sa Santa Cruz. Malapit na tayo sa Metro Central. Dito yung may baha. Tingnan natin kung makakalusot tayo. Sana mababaw lang. Dito kagabi, pagdaan ko, eh, may, may tubig na siya. Pero hindi ganun sa taas. Sana ganun din, mababaw pa rin. Sana naman. Sana mababaw. Ayan o. So, kailangan natin sa gitna lang tayo dadaan. At tumirik na si Pop. Mataas ito ah. Dahan lang, idol. Ako, diyan ka pa dumaan. Taas dyan. Diyan ka pa dumaan.
Kailangan ng kailangan natin makatawid dito. So, ito guys, pag hindi ka marunong dito, talagang titirik ka. So mababaw na, mababaw siya. Pero pagka sakado ka, delikado talaga. Ano, dito malalim na yan. Basta, malalim na yan. Tatawid tayo guys. So, thank you, thank you. Pero sana tumila naman ang ulan kasi pagkatuloy-tuloy itong ulan, pag-uwi naman natin mamayang gabi, sigurado, iikot tayo nito. Ay, Diyos ko. Kaya pag umapaw yan, magsalubong yan dito. Naku po. Pero huwag naman sana. Meron pa isa sa may Pleasant View. Doon sa unahan, doon din, nag, uh, ipon din ang ano doon. Pagka umapaw doon sa may palayan, nagsasalubong din yung tubig. Ito rin dito sa may McDo. Ito, malalim-lalim din to sa may tapat ng Sea Oil. Kailangan natin dito ng dito lang tayo sa bandang kanan. Kanan lang tayo guys. Yan. Baka na. Pero kaya pa naman. Kaya pa naman tabusin. So, ayun guys. Kaya. So, diskarte tayo dito. Ito na ang daan natin. Ay, liko. Liko tayo dito. Tayo dito guys. Tayo dito guys. Mga pangmalupitang ano. Mga kamote lang gumagawa nun. Wala, wala tayong makitang ano. Bantay. Eh, maulan. Ayan. Nakakita. Ayan na.
Pag hindi pa ito tumigil hanggang mamayang hapon, sa ganto-ganto, kahit ganto-ganto lang ang ulan. Paambon-ambon lang pero tuloy-tuloy. Maiipon at maiipon at ipon at maiipon ang tubig dyan. Eh mataas na nga yun eh. Sana naman tumigil ang ulan. Ito dito sa President View, matatagos naman to kaso wala na talagang ibang dadaanan. Kung mataas to, babalik ka talaga. Ito yung, yung dilaw na ano yun, yung dilaw na building na yun. Mga tubig dyan, sana walang tubig. Eh, ano naman eh, may drainage naman. Yung tubig kasi dito, sa tubig dito, pag umapaw, kalsada ano, sa kalsada umiipon. Ayun oh, may tubig doon konti oh, sa gilid. Ayun oh, may tubig pa oh. Pag yan eh, naipon, talagang baha. Dahil dyan sa spot na yun, so wala naman. Lang sa may ano, doon lang may baha sa may Bae, sa may Metro Central, saka sa Hospital Lunar. Ayun. Saka doon sa may Itik. Baha din doon sa may Itik. Ano ba yun?
Bili tayong pampainit. Oh! Yeah. Woo! Thank you, Lord. Nakarating din. Grabe ba?